Hello everyone, good evening. Luto po tayo ng hapunan, guys. Ito naman, nagigisa tayo ng bawang. Ginisa natin sa olive oil. Yan po ang ating rekado. Sibuyas at saka bell pepper, hiniwa ng maliliit. At ito po ang ating lulutuin. Ayan, na-marinate ko na yan. Chicken breast, hiwa-hiwa ng maliit. Ayan, balik tayo dito. Sibuyas, kasi yung bawang natin, golden brown na. Ilagay ko na yung sibuyas natin. At syempre, ang ating bell pepper. Sasangkutsahin lang. Yung ating chicken breast, hiniwa ko na siya ng maliliit. Tapos minarinate ko na siya sa lemon juice, ketchup, soy sauce, mayonnaise, mustard, at nilagyan ko siya ng isang chicken cubes. And then, mga baharat, baharat powder, pamintang durog, ayan, paminta na powder, garlic powder, onion powder, tsaka yung mga baharat nila dito, yung mga rekado nila dito. Sasangkutsa, tapos tatakpan hanggang maluto. Tapos, tikman ang lasa, tapos, tapos na. Tapos, ipalaman siya sa tinapay. So, yan lang guys. Thank you so much for watching.